Hindi ang tao hug Pero ulod talaga eh. so, binidag -kuit binidag -kuit tawag. ang tao hug. Hindi nga mag hik Babae mahit Hit na paraan uras. Dolores. <laughs> kanabid. May dahibid to. Nalupot nga. Sinisirinira nga. Pinihilan. Pinihilan? Hmm. Ito nyo Ha, uras kanabid. Dolores.

<laughs> ito nga, kuwa na siya, lugwara, pag tihi pala. Pag-ihi, nang kamay na sa na ito. Kasi siya sa uras sa nabi. <laughs>